Tingnan nyo to, mga lodi, meron palang ganyan damit na kapag isinuot mo, liliit ang iyong tiyan at bagay na bagay nga yan dun sa malalaki ang tiyan katulad ko. Ala, at hindi na nga daw mahalata ang tiyan mo. Si kuya nga nagulat eh nung sinuot niya. Wow! Grabe, mga lodi, meron palang ganong klaseng damit ano para dun sa malalaki ang tiyan katulad ko. Tingnan nyo naman oh. <laughs> Ano, sa nahihiya dun sa mga magpakita dun sa kanilang mga crush kasi nga malaki ang tiyan niya. So pagkakataon nyo na yan. Ano, titingnan natin kung liliit nga ang tiyan ko dun. Sana lang tama yung size na mapili ko. Tingnan naman. So, okay, order na tayo. Dumating na nga daw yung parcel natin. So, hanapin natin, mga lodi. Yan, nandito yan. Te, nakita niyo yung parcel ko? Hindi. Hindi. Kayo po, te, nakita niyo yung parcel ko? Hindi. Nakita mo yung parcel ko? Hindi din. <laughs> Kumiler, nakita mo yung parcel ko? Eh, unay. <laughs> So, mga lodi, hindi natin mahanap, teka. Baka naman nandito sa tindahan mo. Teka.
Kipi.
Ayun. Ba't nandito sa hawot mo? Ito na, mga lodi. So, try na natin to. Yung mga lodi, at ito na nga yung ating pampaliit na tiyan na damit. Sana lang tama yung size na napili ko, ano? So, ito na, buksan na natin. So, pabibilisin ko na lang in 3, 2, 1. <laughs> So, ito na siya, no? So, buksan ulit natin. Puro tayo bukas. Ayun na siya. Si mga lodi. Parang maliit siya, ano? So, isusuot ko lang to, no? <laughs> Pag hindi lumitaw dyan mo dito, yung sikip na sikip sa iya. <laughs> Ano? So, isusuot ko lang. Pupunta lang ako sa fitting room. <laughs> Okay, wait lang. <laughs> So, eto na ang ating the moment of truth, ano? In 3, 2, 1. Ito na, mga lodi. Wow! <laughs> Oh! So, maglalagay lang ako ng damit, ano? Kitang-kita niyo naman. Oh, parang wow! <laughs> Wow! <laughs> Mga lodi, oh. Whoop! <laughs> Hindi, binalaki ko lang, pero nababanat niyan tiyan. Okay, so isusuot ko ulit yung damit na suot ko kanina at titingnan natin yung pagkakaiba. Kita nyo naman yung kanina, no? Oh, suot ko lang. Punta ulit ako sa fitting room. <laughs> Eto na, mga lodi, at sinuot ko na ulit yung damit ko at nasa ilalim ko nga yung ating biniling pampaliit ng tiyan, ano? So, eto siya, oh. Aba. Wow! <laughs> Hindi nga masyado at parang pumorma ang katawan ko, ah.
Oo nga.
Ah, parang Superman. <laughs> Ano, mga lodi, oh?
Wow! Ang galing! At saka pag isinuot mo to, bigla kang mapapa. Ice cream yummy. Ice cream good. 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 Ice cream yummy. Ice cream good.